Eto, accidental ito mga kaibigan, na-meet ko mga kababayan natin dito sa Tirana, Tirana, Albania. Eh, natanong ko, saan kayo sa Pilipinas?
Cagayan de Oro.
Ikaw, ma'am, taga saan ka?
Same.
Negros.
Negros Occidental?
Negros. Up.
Occidental.
Bacolod?
Bacolod. Hinigaran.
Oh, my wife is from Bacolod.
Oh, wow.
Oh, tapos ikaw?
Same kami.
Ah, Cagayan de Oro.
Same kami. Up.
Matanong ko lang ha, for curiosity lang ako, curious lang ako, sino sinusupport natin?
Duterte po.
Duterte.
Lakasan, pakilakasan.
Duterte.
Duterte po kami.
<laughs> Bakit po? Anong reason? Sige nga. Magbigay ka ng isang reason, ma'am. Sige lang.
Kasi marami siyang nagawa sa bansa eh.
Madali. Oo.
Bukod doon, bukod doon.
Tsaka alam natin na talagang ano siya, tumutulong talaga siya sa kapwa. At saka yung parang malasakit talaga sa atin.
In full support ba kayo doon sa ginagawa niya noon?
Oo.
Ano sa tingin ninyo ang nangyayari sa Pilipinas ngayon?
Ay, marami nang barag.
Lubog na, lubog na.
Lubog na po. Hindi na nga kami umuwi.
O ilang taon na ho kayo rito?
Dalawa.
2 taon na.
Dalawa pa.
Eh, kailan yung plano niyong uuwi doon?
Pag okay na? <laughs> Pag Sara all na.
Pag nakulong na lahat ng ano, lahat ng corrupt.
Hindi kayo satisfied sa leadership ni Marcos?
Hindi.
Hindi. Sorry.
Nagsisi.
Sorry naman.
Nagsisi. Dati nag-support pero ngayon nagsisi.
Ah, honest lang.
Nagpunta na ba kayo doon sa, oo, tama tama kayo.
<laughs>
Nagpunta na ba kayo sa Netherlands?
Ah, hindi po.
May plano kayo?
Kasi busy kami.
Alanganin. <laughs>
Ano,
Nandun ako nung September 23, talagang ang daming Pinoy doon sa park. Oo.
nung birthday ni Tatay Digong.
Oo, birthday niya.
<laughs>
Grabe, ano, so maraming salamat sa inyo mga kapatid, ha.
Ah,
Ingat, ingat kayo dito, ingat.
sana po.
Thank you, thank you,
<laughs>
Kayo din.
thank you, thank you.
Bye-bye.
Bye po.